Good morning, guys. Meron akong gustong malaman ninyo na kung saan magkakaroon kayo ng idea kung bakit naging in review yung account ninyo. Alam kong maraming naging in review sa ngayon sa bagong update. Hindi ko sure kung ngayon lang to or noon pa ito. Ang alam ko guys, kapag ka-in review po yung ating account, meaning hindi po pasok ito sa criteria ni Boss Meta yung ating ginawa sa ating account or yung ating mga performance sa ating account, okay? So dito sa video ito, pag-uusapan natin ito para naman magkaroon kayo ng kaalaman, lalo na sa mga followers at sa mga viewers natin siya na palaging nanonood ng mga videos natin. So para maging aware din po kayo kung kayo po ay nag-unlock pa rin ng inyong 60K minute views at hindi nyo na ito maranasan. Kasi yung iba sa sobrang excited po na ma-unlock yung kanilang 60K minute views, gumawa sila ng ganitong paraan para lang makuha. Ano ba yung tinutukoy ko dito guys? Yung tinatawag po na unlocking during live mo. Pag sinabi natin unlocking, meaning paramihan po ito ng comment. Maiksing time lang, halimbawa 1 hour lang live mo or 2 hours lang live mo, pero nakakakuha ito ng mataas na comments doon sa live mo, maabot ng 5K minsan, ganun, depende sa minute views na kailangan mo. So, ang ganitong paraan pala talaga magko-cause talaga na maging in review yung account mo kasi hindi po tamang paraan yung ginawa natin. Parang pwersahan or pandaraya yung ating ginawa. So, ngayon ang nangyari, in review ka dahil dun sa ginawa mong ganong klaseng proseso. Kaya kung ako sa inyo guys, gusto kong malaman nyo ito. Kung gusto nyo ma-unlock yung inyong 60K minute views, trabahuin nyo po ng tama. Ano ba yung dapat natin gawin para mabilis nating ma-unlock? Ang regular po na pag-upload ng video ay makakatulong po ng malaki sa ating 60K minute views. Okay? So, kailangan po mag-upload po tayo araw-araw ng long form video. Dahil sa long form video, dito po papasok yung 3 minutes na views, 1 minute na views. Tapos, kailangan po mag-upload po tayo ng reels araw-araw. Ang maganda sa reels, kung kaya natin ng tatlong reels araw-araw, mas maganda mag-upload tayo sa umaga, sa tanghali at sa hapon or gabi. Ganun po yung dapat kasi kapag ka consistent po tayo mag-upload or lagi tayong nag-update, mas lalo tayong mapapansin ng algorithm. Alam nyo guys, yung views naman talaga, hindi naman natin problema to eh. Kung hindi tumaas yung views ng mga videos natin, meaning hindi tayo napapansin ng algorithm. Ibig sabihin lang doon na kailangan natin i-improve yung ating video, okay? O kung halimbawa hindi tumataas yung video natin, ibig sabihin mayroong violation yung video na yun, kaya hindi yun mai-distribute sa mas maraming audience. Kapag mababa pa ang mga views ng mga video mo, wala pa tayo doon sa criteria na hinihingi ni bossing natin. Kaya ako sa inyo, kailangan i-expand nyo yung paggawa ng video. Mas hulihin nyo pa yung kiliti ni algorithm para mapansin tayo. Ganun po yung dapat natin gawin. Kailangan pag-isipan natin or wag na nating hayaan na mag-unlocking tayo ng ating 60K minute views kasi based talaga sa mga napansin ko guys, parang in review nga ito lahat. So kung gusto niyo talaga ma-unlock ng tama, yun lang po yung gagawin niyo. Mag-upload kayo ng long form video araw-araw, mag-upload kayo ng reels sa lahat ng mga pwedeng makuha na ng performance, like nag-upload kayo sa bonuses, nag-upload kayo sa Basta lahat dito guys, kung ano yung tools na available sa ating page ay gawin po natin kasi nakakatulong din po ito na umangat yung ating engagement. Okay? Kailangan na iwasan na iwasan po ninyo yung pag-unlocking. Pansin nyo guys, no, ako hindi ako, ito share ko sa inyo, hindi ako nakaranas ng unlocking. Yung itong aking page, ay itong aking account ay talagang nakuha ko lang yung 60K minute views sa pag-upload lang ng video. Yun lang po yung talaga yung ginawa ko. Wala po akong unlocking na naganap. Kaya hindi po ako nakaranas ng in review. Okay? So, sana nagkaroon kayo ng idea sa video ito at kung mayroon kayong natutunan, please follow and share. Again, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.